Morning mga idol. Nandito tayo sa Talaan, Magubat, para manguha ng panggatong mga idol. <clears throat> Pupunta kasi ako dun sa biyanan ko para magkuha ng tubig. So daan na rin tayo dito ng panggatong. Panluto sa sauce. So magubat dito mga idol. Oh. Isa lang tayo dito. Kahanap na tayo ng mga kahoy-kahoy na tuyo. <clears throat> Ubusan kasi kami ng gasol. Gubat mga idol. <clears throat> Sariwa pa. <clears throat> Marami dito palapa. Palapa na lang siguro yung iba mga idol. Para mabilis-bilis tayo makaipon. <clears throat> Wala kasing iba. Palapa. Naranasan nyo rin ba ito mga idol? Nangunguha ng panggatong. Sipag lang kailangan dito mga idol sa probinsya. Ang panggatong. Maligas ng mga ganito mga idol. Pag tuyo.
Yan mga idol. Wait lang. <clears throat> Pangluto lang ng sauce. Hanap tayo ng bahagi na panali mga idol. Sisibakin natin ito doon sa baba. Sa labas. Kuha na tayo mga idol. So labas na tayo doon. Para sibakin. Ating panggatong. <clears throat> Talian na natin yan mga idol. Ito yung container natin. Yan. May mga galon pambigay ko kay biyanan. Dito na tayo kay mama. Tatabo na tayo ng mga container na lagyan natin laman. Ito yung ating panggatong. Uy, puno na. <clears throat> Yan. Ito yung bahay ng biyanan ko. Ah. So medyo malayo-layo din.
Makakatipid na tayo ng kaunti sa panggatong. Kung bibili tayo, nasa singkwenta yung isang bugkos mga idol. Nasa sampung piraso lang yung ano, yung kahoy, singkwenta pesos. Minsan wala pa nga sampu, minsan pito lang. Yan, medyo makaminos na tayo. <clears throat> So pagbalik, medyo malayo-layo na yung daan natin, daan ko nito mga idol kasi ikot na ako ng Divisoria sa bayan. Kaya dadalhin pa natin sa bayan yung kahoy na yun mga idol. Ikot pa tayo doon. Tapos ito mga idol, naputol na oh. Tinalian ko na lang. Dahil pa man din karga. Ayan, naputol na oh. Putol. Tinalian ko lang. Ngayon naputol lang dito sa ito. Papaayos pa yan. <clears throat> So ayan, maraming salamat po uli mga idol sa inyong patuloy na suporta. Mga solid followers, solid viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kahit mabagal umangat yung ating followers, okay lang yan mga idol, tiyaga lang. Sasaan ba? Dadami rin yung ating followers mga idol. Yan. Dinadagdagan pa yung dadalhin ko pang gatong. Araw na. Yung panguha ng mga ano doon, ibibigay pa sa akin yung mga panggatong. Nasaan na yun? Kuha na.